Tayo most of the time general. Ang babae, pag uwi mo, saan ka galing? Hindi pa yan titigil. Sinong kasama mo? Anong ginawa niyo? Nag-inom. Anong pulutan niyo? At yung lalaki, kapag siya'y tinanong ng tinanong, feeling niya, ninanag siya. Kaya ano, magsisimula na yan, tataas na ng konti boses hanggang sa mag-away. O kaya dapat maintindihan niyo yan, yung pagkakaiba na yan. And lastly, ang lalaki at babae magkaiba sexually. Kumbaga, ang mga lalaki sa sex, parang kwitis. Ano yung kwitis? Di ba ang kwitis, pag sinindihan mo, wala. Wala talaga. Okay, lalaki. Boom! Pagputok nun, ano mangyayari? Bagsak yung kawayan, di ba? Yung bang kawayan na yun, sisikat pa ulit? Hindi na, bagsak na yun. Ganun ang mga lalaki sa sexual performance. Isa lang. Lembot na. Wala na. Ang babae, hindi siya kwitis. Plancha. Kaya ang mga lalaki nagsisimulang mapusok. Ang mga babae nagsisimulang malamig. Para uminit, sinasaksak sa kuryente ang plancha. At habang nakasaksak sa kuryente, painit ng painit ang plancha. Kaya mga babae, kaya nila yung multiple orgasm. Ang lalaki, isa lang. Naisip nyo, ba't ginawa ng Diyos na gano'n? Ba't hindi na lang parehong kwitis? Di walang puyatan. Ang bilis, solve pareho. O hindi kaya ginawa parehong plancha, di ba? Pero bakit? Ito po ang susi dyan. Upang kahit sa pagtatalik, isaalang-alang nyo ang isa't isa. Ang pagtatalik, it is the giving, mutual giving of oneself to satisfy the sexual need of our spouse. Ba't ko binabahagi ito? Kasi maraming tao hindi naunawaan ang pagkakaibang to.
During the time of Margarita Holmes, she is a sex therapist. During the 80s, panahon namin, kabataan namin, no? Pero nagbabasa ako ng books niya. She's a sex therapist. At maraming babae kumakausap sa kanya, humingi ng payo. At sabi ng mga babae ito, ang pakiramdam ko, ako'y parausan lang ng aking asawa. Ang pakiramdam ko, ako'y isang sex object. At dahil dyan, bumaba ang aking pagtingin sa aking sarili. Kasi ano nangyayari sa mag-asawa? Pag nagtalik sila, mabilis si lalaki, tapos si babae, bitin. Kaya pakiramdam ni babae, parausan lang siya ng asawa. At ito ang problema. Marami sa babaeng ito, nagtapat sa kanya, natuto silang magtaksil kasi hindi natutugunan yung kanilang pangangailangan sexual. Kasi nga, maraming lalaki, pag nakaraos, tapos na, si babae, bahala. Tutulugan na ni lalaki, o kaya maninigarilyo, manonood ng TV. So nakuha ito. Pag hindi nyo napag-usapan ang bagay na ito, kaya even during sexual intercourse, there must be communication between the man and the woman, between the husband and the wife. Hindi yung basta sarili lang. So yan po yung mga pagkakaibang dapat nyo at maunawaan. At nasa inyo kung paano ituturo yung mga bagay na yan sa inyong mga anak. Basta ito po, bilang mga magulang, responsable po tayo para sa ating mga anak. At bilang pangwakas, gusto ko pong ibahagi ito. May